Kilalanin ang BFP Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Alamin ang kultura. Pagyamanin ang kaalaman. Buksan ang isipan para sa BFP BARMM In Focus. In Focus.
Ngayong umaga ay tampok namin ang isang kwento sa likod ng tagumpay. Samahan niyo ako at ating bisitahin at alamin ang natatanging kwento ng isang amang bumbero. Mula sa pagkabata nang mamulat si Fire Inspector Agustin sa trabaho ng mga kabumberuhan. Ilang metro lang naman kasi ang layo ng kanilang tahanan sa fire station dito sa Cotabato City. Naging masugid itong bumibisita sa fire station at naging malapit sa mga personnel nito. At dahil dito, umusbong ang simula ng pangarap upang maging isang bumbero. Nagsimula siya bilang non-commissioned officer sa hanay ng mga kabomberohan. Nakita niya ang kakulangan ng kagamitan sa pagresponde. Batid niya ang hirap upang magampanan ang tungkulin bilang isang bumbero. Mula sa kakulangan ng mga personnel, mga proteksyon sa pagresponde, at ilang mga nakaatas na trabaho sa kanya. Dito ay napagtanto niya na hindi madali ang napasok niyang trabaho.
Nung pumasok ako, at saka nakita ko na dati, mahirap talaga kasi una-una kulang. Kulang ang bumbero dati. Kumbaga, ang ginagawa na lang namin yung multitasking. O, kung halimbawa, ikaw, lima, anim yung designation mo. Kung nasaan ka sa opisina, kaya pwede ka magresponde na doon kasi kulang. Kailangan mo magresponde sa sunog. Wala nang off-duty, off-duty.
Naikwento niya rin ang kanyang mga napagdaanan noong mga panahon.
Una-una, mahirap talaga rin nung una kasi kulang kami ng mga kagamitan. Tulad ng mga SCBA, wala yan dati. Yung mga trouser-trouser yan, wala yan. Ang ginagawa namin, good morning towel lang, basahin lang namin yan. Yun ang pangtapal namin sa ilong. Tapos iba yung doktrina talaga ng mga bumbero noon kay wala yan magtira sa labas, pasukin talaga namin yan. Yan ang turo sa amin. Tapos meron pa yung Itapon ka talaga ng mga senior doon, itulak ka ba? Pasukin mo. Ganun. Ganun ang doktrina ng mga bumbero noon. Na kulang ka ng gamit. Tapos alam mo na yung lugar rito sa atin, di ba? Lalo na pag squatter ang sunog. Parang nasa gera ka. Habang nag-aapula ka ng apoy, agawin yung nozzle sa'yo. Tapos paputukan ka pa ng baril sa tainga. Parang ginatakot ka, para gusto nila unahin yung bahay nila na apulahin. Mahirap talaga dito sa city.
Mahigit isang dekada nang fire inspector ng mga gusali si Fire Inspector Agustin at ipinakita niya sa amin ang kanyang trabaho. Dito, sinamahan namin siya upang makita ang realidad ng kanyang buhay bilang isang bumbero. Sa kabila ng mga nakaatas na trabaho sa kanya ay hindi niya rin nakakaligtaan ang kanyang responsibilidad bilang isang ama. Nakausap din namin ang kanyang anak at naikwento niya ang pagiging responsable ng kanyang ama.
So, my name is Sherwin Agustin Jr. Normal lang man, katulad lang din sa mga normal na may mga tatay na naga-provide sa family nila. Ganun lang. Kuan siya, strict siya and at the same time, maluwag din siya. Hindi siya ganun din ka-strict. Parang balance lang kasi nagagawa ko rin yung gusto kong gawin, pinapayagan niya rin ako, binibigyan niya rin ang gusto ko. Yun lang, at the same time, strict din siya as a father, ganyan. Yun, thank you pa and congratulations kahit papano naitawid. Hindi ka rin nagpapa-apekto, hindi ka nagpapadala doon sa mga issues. Continue ka pa rin sa pagtrabaho mo and pag-serve sa people and yun, nakaka-proud lang rin kasi doon kahit papano nakarating siya dito sa rank na to, sa official na pinaghirapan niya rin kahit papaano. Sa mga anak ng mga bumbero, huwag masyadong pasaway kasi nga stress na siya sa work, ang parents natin stress na sa work, tapos pag-uwi, mas stress pa sila lalo. So, yun nga, sipagan na lang natin, mag-aral and everything. Ibigay na lang natin, maging mabait na lang <laughs> tayong anak, masunurin sa kanila.
Dahil sa serbisyo at dedikasyong makatulong sa kapwa, nagpatuloy siya at ibinuhos ang kanyang oras sa trabaho. Rason upang matanggap ang kanyang promotion bilang commissioned officer at ibigay ang rangkong fire inspector. Ang tagumpay na ito ay salamin ng kanyang dedikasyon, bunga ng dekadang paghasa ng kanyang kakayahan. Hindi inaasahan ni Fire Inspector Sherwin Agustin ang promotion na ito. At ayon sa kanya, hindi sumagi sa kanyang isipan na magiging isa siyang commissioned officer.
Hindi lamang ito sumisimbolo ng kanyang naitanim na pangarap, kundi salamin din ng mas mabigat na trabaho at responsibilidad sa ahensya.
Sa katagalan kasi, naging kuan ko na, naging love ko na siya. Na ganito pala, bumbero, masaya pala pag nakatulong ka sa mamamayan, sa kapwa. Actually, lahat naman ng bumbero nangangarap na maging opisyal, pero sa akin naman, wag lang akong magmadali o payo ko lang sa mga kuan, wag na magmadali. Step by step, kumbaga, trabahuin lang, pagtrabahuan mo muna bago ka maging opisyal. Isa na yung kuan, halimbawa, kumbaga, naging opisyal ka, malaki na rin, alam ko na malaki rin ang magiging responsibilidad mo na dapat ibigay sa iyo. Tulad rin ng dati na sinabi sa akin noon ng mga kaibigan ko na bumbero, mag-aral ng mabuti, magpasa ng eligibility, saka magpalakas. Kung hindi man sila natanggap nung una, try and try lang. Kumbaga, subok lang subok, huwag ma-discourage hanggang makapasok ka.
Sa patuloy naming kwentuhan, marami pa akong mga detalye ng kanyang buhay ang narinig. Ang iba ay malulungkot, mahirap, ngunit hindi mawawala ang saya at galak. Isang anak, isang ama, at ngayon ay isa nang fire inspector. Tagumpay na pinaghirapan, hindi man inaasahan, ngunit nararapat para sa isang taong karapat-dapat. Magpatuloy tayo sa ating pangarap. Gawin nating makabuluhan ang bawat oras at simulang maging inspirasyon. Magpatuloy tayo sa ating mga pangarap. Gawin nating mas makabuluhan ang bawat oras at simulang maging inspirasyon. Sa pamamagitan ng sipag at tiyaga, makakamtan natin ang pangarap na tagumpay. Yan ang tatak ng isang bumberong Bangsamoro, masipag ako!
Kilalanin ang BFP Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Alamin ang kultura. Pagyamanin ang kaalaman. Buksan ang isipan para sa BFP BARMM In Focus. In Focus.